Hello mga oppa, mga uncle. Anyong sayo, na ako karon dire nagbantay ko sa akong mga rabbit. Oh, nara akong mga rabbit. Mao na sila mga koneho. Mao na siya ang akong mga pet. Oh, mao na sila. Ako na silang gipanghiktan kay gusto na ko sila ilaag. So, kung buyan ako sila didto ra sa sulod, dili diri pwede sa gawas. Oh. Gawas na na, Bagsi, gawas. Bagsi, gawas dire, pakita imong nawong. Ipakita nila nga gwapo kaayo si Bagsi. Ali, ali. Oh, nara pa oh, nara pa. Ako ang mga alaga gwapo kaayo. Inyong sayo, nara kong mga pet. Mao na akong mga alaga. Oh, tan-awa ninyo. Uy, ambak ng isa. Ambak sila guys. Oh, di sana ko sila buyan kay baka makabuhi di ko kagukod. Nara, kani si Blackie, mao ni si Bagsi, ending mao pod ni si Steiny. Oh, nana sila mga pangalan guys. Liwat sa tag-iya gwapa. Oh. Alin na mo dire? Dulayin na ninyo akong rabbit. <laughs>
Ay, sakit. Ay, ngawiri raman na. Sakit.
Mao na si si Steiny. Kanang blue mo si Bagsi. Oh, kato si Blackie.